Parang yung feeling na aatakihin ako, na pag sinumpong ako, yung feeling na yung sikmura mo, tinadyakan ka ng 100 times. Dun sa result ng endoscopy ko, parang nakita na yung esophagus ko, gasgas na siya. As in, like sugat-sugat na siya. Talagang sobrang naapektuhan ako sa sakit ko na to. Kaya parang sabi ko, Lord, sige kung kukunin mo ako, kukunin mo na lang ako. Kaysa yung ganito na pati yung mga kasama ko sa bahay nahihirapan. At kung alam mo sa sarili mo na may nararamdaman ka, maniwala ka sa akin kasi napagdaanan ko lahat yan. Ako si Jai, 36 years old, originally from Olongapo City, Subic, Zambales. And ngayon lumipat na ako dito sa Antipolo City. Bali, nag-start yung acid ko year 2018. Hindi ako mahilig uminom ng gamot. So parang hanggat kaya ko siyang tiisin, tinitiis ko siya. May part na parang ang hapdi, yung parang may napapasok sa loob. Talagang mararamdaman mo na may umaangat, tapos sa lalamunan mo biglang may maasim. Yung lifestyle ko din nung time na yon, walwalera ako. Mahilig ako magyosi. Siyempre sa nature ng work namin kasi graveyard shift, morning, kailangan namin ng coffee. Siyempre coffee is life tayo. Kaya parang puro toxins na din yung ini-intake ko. Pati yung work ko naapektuhan. Minsan sa duty, pag nandun ako sa floor, biglang nakatayo lang ako, nagbabantay ako sa mga table. Sa casino kasi ako nag-work. So parang biglang mapapaganon ako kasi nga umaangat yung acid ko. So magpapaalam ako, pupunta ako sa clinic. Umabot na din sa point na nag-a-absent na ako sa trabaho as in naapektuhan yung record ko. August 2019, yun yung nagka-baby naman ako. Sinusumpong ako ng acid, parang may tinitwist sa bituka ko, tapos yung puso ko, talagang chest pain, heartburn, tapos yung panic attack kasi may moment doon na nanginginig yung kamay ko pag sinusumpong ako. Tapos tagaktak yung pawis ko, pero yung palad ko ang lamig. Yung ganun pakiramdam, alam mo yun, ang hirap. Di nanganak ako ng May 2020. Kala ko magaling na ako. So umasa ako dun sa 3 months na after ko manganak, hindi ako sinumpong. Ganun ulit yung pakiramdam. Mas pag sinumpong ako, yung feeling na yung sikmura mo, tinadyakan ka ng 100 times. Yung talagang hirap na hirap akong huminga. Umiiyak na lang ako, yung mga kasama ko dito sa bahay, naaabala ko sila. Tapos sasabihin ko, dalhin nyo na ako sa ER. Napagod na rin ako hanggang sa naalala ko, oo nga pala, no, magpapa-endoscopy pala ako. So binalikan ko yung doctor ko. Di in-endoscopy niya ako. Then sinabi ko yung mga symptoms ko. Then sinabi niya, may GERD ka. So syempre, nag-google ako, shucks, ano yung GERD? Dun sa result ng endoscopy ko, parang nakita na yung esophagus ko, gasgas na siya. As in, like sugat-sugat na siya. Sabi niya, babiopsy kita para makita natin kung ano yung cause ng sugat mo. Kasi pwedeng puro bacteria, kaya sumasakit yung tiyan mo or talagang destroy na yung esophagus mo. Then, sinabi niya sa akin, dito ako na-bother na parang pag hindi yan na-treat, pwedeng mauwi yan sa Barrett's. So, syempre, ako naman si Barrett's, ganun. Nag-search ako. Parang nakalagay doon na pwede siyang mauwi sa cancer.
Siyempre parang cancer, oh my God, traidor yun eh. Parang, di ba, any moment, parang stage 4 agad, parang ngayon okay ka, parang next week nawala ka na, parang gano'n. Ang dami na naglaro sa isip ko. Tapos syempre bilang kapapanganak ko lang, iniisip ko, ang liit pa nung anak ko. Tapos yun, sabi ko, hindi. Sabi ko, kailangan may ano dito, alam ko may solusyon to, ganyan. Nag-cut ako ng mga bisyo. Ang hindi ko lang talaga maalis yung coffee. Kasi nga, kailangan ko yun sa trabaho ko. Natitrigger pa rin talaga yung GERD ko. Hirap ako matulog kasi talagang yung anxiety ko, talagang sobrang naapektuhan ako sa sakit ko na to. Kaya parang sabi ko, Lord, sige kung kukunin mo ako, kukunin mo na lang ako. Kaysa yung ganito na, pati yung mga kasama ko sa bahay nahihirapan. 2022 ng February, out of nowhere, wala, nagpa-browse-browse lang ako sa Facebook noon, nung time na yon. Then, biglang lumabas tong page nung Salveo Barley. May video siya. Kasi yung pinaka parang context na nakalagay doon, yung parang may GERD ka ba? Nung pinapanood ko siya, sabi ko, okay, sige, parehas kami ng sakit. Parang ganun yung parang reaction ko doon sa kwento niya. Tapos parang yung thinking ko na, totoo kaya to? O baka mamaya bayad lang to kasi syempre minamarket yung product. Hindi ko makakalimutan na parang biglang yung tenga ko, parang ting! Nung sinabi niya na, ngayon lahat ng bawal nakakain ko na. So talagang pinindot ko agad yung how to order, tapos hanggang sa may agent na nakipag-chat sa akin, naka-order ako ng barley. Ngayon parang sabi ko, parang ang mahal nun ah. Parang inisip ko, okay sige, kung nakakagastos nga ako sa kape araw-araw, eh yun yung barley, sige try natin, wala namang mawawala. Tapos hanggang sa dumating na siya, in-order ko nung trial pa kasi syempre yun yung mas mura at the same time, gusto ko lang muna siyang i-try. Tinry ko, sinunod ko yung instructions, bawal siya sa hot, saka sa warm, dapat cold lang, o kaya room temp na water, 2 scoops sa isang glass. Okay, sige, dahil nga gusto kong gumaling, napaka, alam mo yung masunurin ko na, o kailangan 2 scoops, pag tinakal ko pa siya, ginaganon ko, binilang ko pa kung sakto talagang pang 1 month siya. Nung ininom ko, wala siyang pait, so smooth lang siya. Talagang sabi ko, dito ako gagaling, dito ako gagaling. Doon ko rin na-realize na kaya pala ramdam na ramdam ko yung pag-angat ng acid. Pag naman nga naman yung sugat, kinalamansian mo, masakit yun. So ako, yung acid, umaangat, tinatamaan yung mga gasgas. Ganun katindi yung nararamdaman kong pain. Pero nung nag-inom ako ng Salveo Barley, parang ang conclusion ko doon, syempre yung para siyang lumot eh. Kung yun yung parang feeling ko na dumidikit siya dun sa mga part na gasgas. Kaya feeling ko talaga si Salveo yung talagang nag-treat nung kung ano yung gasgas na nakita dun sa esophagus ko. Kaya sobrang thankful ako. As in, 1 week na ako nagko-coffee, tas hindi na ganun, hindi ko na nararamdaman yung bigat nung sikmura ko. Wala na akong nararamdaman na umaangat, na may maasim. Sabi ko, shucks, totoo yata itong Salveo.
Tapos hanggang sa di napansin ko, mauubos ko na siya, umorder na ako ngayon ng jar. Hindi na ako nanghinayang kasi sabi ko, magic to. Ito talaga yung parang feeling ko in general na nakakapagpagaling sa akin. Magiging lifetime maintenance ko na to, hindi lang sa akin, pati sa family ko. Yung baby ko, umiinom din siya kasi constipated din siya. Ayaw niya ng water, mahilig siya sa mga may lasa, juices, ganyan. Pero ang ginagawa ko sa milk niya sa gabi, saka sa yung first milk niya sa araw, nilalagyan ko yung 12 ounce niya ng isang scoop ng Salveo. Then good thing, yung poops niya, okay na din. Actually, hanggang ngayon, as in, hindi ko alam kung anong meron kay Salveo talaga, na sobrang miracle food siya. Naniniwala talaga ako na si Salveo lang yung nagpagaling sa akin. And kasama yun yung blessing ni Lord na yun yung gift niya sa akin na ito na yung kagagaling ng GERD mo. Kaya kung ikaw na napanood tong video ko na to, at kung alam mo sa sarili mo na may nararamdaman ka, maniwala ka sa akin kasi napagdaanan ko lahat yan. Kung may pera ka pang-inom mo, pang-yosi mo lahat, pang-bisyo mo, huwag mo titipirin yung sarili mo kasi kung may nararamdaman ko ngayon, hindi naman lahat kasi may pera pang pa-hospital, di ba? Pero ito yung pinaka-gift niya sa atin na talagang tutulungan niya tayong gumaling. Wala, thank you. Thank you, Salveo Barley. Talagang pampahaba siya ng buhay. Thank you. Hanggang ngayon, hindi ko alam ano meron sa'yo. Pero as in, salamat. Lord, thank you. Hindi na ako ina-assist. February 26, 2022. Tapos last month, February 26, 2023. 1 year na akong acid-free. Kaya, baka para sa'yo din to. Ako si Jai at ito ang aking kwentong Salveo.